Wait lang ha. Ano na Lam? Ano na Lam? Marami. Uy! Oh, puta! Pak! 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 Puki! Pak!
Ang lakas oh. Oh my God.
Kita yan! Huwag kayong lalapit sa akin pag nagpa-farm ako na high blood ako.
Wala akong pake.
Ayan mga pre, nakuha na natin to. Wish of Order. Si Lam, okay? Lupit niya, no?
Hindi, wow.
Tara, GG tayo, G tayo. Try natin yung mga solid na skin na yon ni Lam at saka ni Lua.
Wala akong pake.
Noah Liam! Liam Noah!
Tatamahan kita.
Ako ngayon, wala pa'y ligo. 1 week na ko amoy bulad. <laughs>
Tayo na, adi kaya ate.
Ano ako? Ano ako? Ay, jungle! Jungle!
Obvious ba?
Tingnan nyo mabuti kung paano ko susuputin yung mga itlog na yan ng mga kalaban namin. Lalo na yung mga baguhan dito sa Ichoke. Wawasakin ko yan, ha?
Napakatapang muna tao.
Tingnan nyo lang kung gaano ko kalakas maglam. Sinasabi ko sa inyo, hindi ko pa ito nagagamit, pero top global na ako dito.
Talaga? Hindi sana pinabillboard mo.
Alam nyo naman yung panaginip ko nangyayari. Example, matulog ako ngayon. Pag nanaginip ako mamaya, yung dream ko na yun, mangyayari in 10 years. Pag nilaro ko to, in 10 years, top universe na ako nito.
Ang lakas ng tama mo.
Papakita ko sa inyo kung paano maglam. Sa mga lam user dyan, ha, lamunin nyo tong technique na to na ibibigay ko sa inyo para matuto kayo at para maging malakas kayo.
Nakadrugs ka ba?
O, di ba? O, ayun o, o. O, o. O, ayan o, o. May kabayo doon na may pakpak, tapos may dragon pa siya.
OA talaga.
Saan ka makakita ganyan kalakas na hero? Umaapoy pa, namumula.
Obvious ba?
Kaya mga lam user, manood kayo. Tuturuan ko kayo ng teknik paano gamitin tong hero na to para maging malakas kayo, para hindi kayo mapahiya sa mga kalaban nyo.
Sunod-sunod yung salita mo eh, para kang baril eh.
Kailangan nyo matuto kung paano maglaro ng tama at para maiwasan nyo ang mali. Nang sa ganon ay kayo ay maging pro. Ha? Pro buwan. <laughs>
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
Eto na, ipapakita ko na sa inyo. Ha? Oh, may pakpak, oo.
Hindi, wow.
Grabe, kita niyan. Oh, lumilipad. May pakpak. Lumabas yung pakpak niya. Lumipad siya ng saglit. Kita niyo yan?
Bobo ka ba?
Tingnan niyo yan. Tingnan niyo yung damage. Oh, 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 lumilipad. Oh, oh, oh. Oh, oh, ikaw. Pak! Oh, kita mo yun? Wow!
OA talaga.
Oh, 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 oh. Kita mo? Ano? Gumagapang, oh. Gumagapang, pre! Kawawa itong mga kalaban na to.
Baka tanga-tanga ka.
Papatay na ba tayo? Gusto nyo, mga lam user? Ah, para marami kayong maalam. Ito na, papatay na ako. Ito na, oh. Tingnan nyo, ha. Tingnan nyo mabuti, ha. Tingnan nyo mabuti, ha. Oh, di ba?
Bobo ang puta.
Sabi sa inyo, eh. Ang lupit naman. Ano ba yung last kill niya?
Puti, kita mo yun?
May malay ko sa'yo.
Oh, ito. Tingnan nyo ha. Tingnan nyo mabuti kung paano ko papatay ha. Ito na. Susugod na ang top global jungle sa buong mundo. Mga Lam user, makinig kayo kasi ang hina nyo.
Mayabang ka ba?
Ito, panoorin nyo kung paano maglam para lahat kayo maging maalam.
Ulol.
Tingnan nyo mabuti kung paano kung papatay ng mid. Ito na, tingnan nyo mabuti. Manood kayo. Manood kayo mabuti. Manood kayo mabuti. Easy kill, di ba?
Wala akong pake.
Napaka-basic, mga Lam user. Lagi niyong tandaan, ganun lang ang teknik ng galaw. Walang halong biro, walang halong joke. Nasa galaw na tama.
Wala kaming pakialam!
Tulad nito, kung paano ko papatayin tong mid. Manood kayo kung paano ko papatayin tong mid. Tulad niyan, oh. Easy kill. O, di ba? Narinig niyo yun? Easy kill.
Ano paki ko?
Ako kasi, matagal na ako naglalaro ng Ichuki. Top global nga ako dito eh. Kahit tingnan nyo pa sa list. Top global ako dyan.
Putang ina mo ka, i-block kita dyan.
Lalo na sa mga jungle, ha? Pinakamalakas ako sa buong mundo eh. Wala nga makakatalo sa akin dyan eh.
Ulol.
Ito lang pre, ito lang pre. Ito. Halika, halika, Hello Kitty. Ipapakita ko sa inyo kung paano papatay ng isang supot. O, di ba?
Bobo ang puta.
Sabi sa iyo eh. Di ba sabi ko sa inyo, hindi ko yun pinatay. Sinadya ko yun.
Huwag mo pinapahalat ang pagkatanga mo, ha?
Sinadya ko yun. O, yan o. Pak! Pak! O, di ba?
Magaling kang kupal ka.
Yan ang sinasabi ko, ang profesional na manlalaro.
Tatamaan kita.
Ako, Lam user ako eh. Alam nyo naman siguro. Kahit ngayon ko lang ito magamit na hero na to, kapag ginamit ko yan, talagang bumubugbog ako.
Baka kupal ka.
Ha? Sana alam nyo yun, pre. Oh. Oh! Rararampage! Ito pa, ito pa, ito pa. Gusto ko yun. Double kill, di ba?
Ang galing! Ang galing!
Yan ang sinasabi ko sa'yo. Oh! Oh! Manakwadra! Triple kill yan, bay! Triple kill yan! Ha? Triple kill yan! Sampalin kita eh, ha?
Daddy, chill.
Kita niyo yung galaw ko doon? Wala. Walang makakatalo sa galaw ko dito, boy.
Kupal ka kasi.
Oh, yan oh. Wait lang, ha? Ano na lang? Ano na lang? Marami. Uy! Oh, puta! Pak! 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 Puki! Pak!
Ang lakas oh! Oh my God!
Kita yan! Huwag kayong lalapit sa akin pag nagpa-farm ako na high blood ako.
Wala akong pake.
Ano to? Ba't mo kinukuha, kupal? Hoy! Wala, kupal, oh!
Ikaw yung kupal!
Papatalo ko to. Wala kang kana, wala kang utak, ha? Ah, huwag kang mag-itsuke. Wala kang utak. Bawal dito, walang utak.
Ang sakit mo namang magsalita.
Visit na yan. Oh, ay, ay! Ay, ay. Oh, siyempre, ako tatakbo ako. Pero siyempre, ah, makukuha ko yan, makukuha ko yan. Ala, hindi ko nakuha.
Bobo ka kasi.
Ay, putang ina, men. GG, GG lahat, oh, GG lahat. Oh, putang iska! Pak! Pak! Pak!
Pak! Pak! Pak! Ito pa, ito pa. Ikaw, ikaw, ah. Kalma ka, pre! Kalma ka, pre! Pak! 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 Putang ina, napaka-easy naman yan.
Psst, huy, bad yun ha.
Napakadali naman ito! Walang kahirap-hirap, men!
Mayabang ka ba?
Ito, ubusin ko to. Lima to. Ito, lima to. Tingnan nyo kung paano ko ubusin, ha. Tingnan nyo kung paano ko ubusin, ha. Pak! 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 Oh! Pak! Oh! Sabi sa inyo. Ano ba yan? Takbuhin kay takot kay sa akin!
Eh, pagka mo amburat ka kasi.
Oh, tara na, tara na, tara na. Ay, gagi! Pak! Ano ka, ha?
Anyabang mo, angas mo ah.
Ano na lam, ha? Mga lam user dyan, marami ba kayong natutunan? Kapag may nagtanong sa'yo, sabihin nyo, galing kay Choox yan. Siya nagturo sa amin, ha? Ganun yung sabihin nyo.
Tang ina mo, pare.
O tara, Lord tayo, Lord tayo, para ano, ako na bahala dito. Pag mapupunta yan dito, wala, kawawa yan sila lahat. Sinasabi ko sa inyo.
Talaga, Charmin?
O, ay, ayan o, nandito sila, o, ayan o. O, takot sila, o, tumakbo sila, o. O, ayan o. O, ayan o, ayan o, ayan o, ayan o, ayan o, ayan o. Ikaw, gusto mo talaga, no? Ikaw, hindi naman kita inaano eh. Pero kung gusto mo talaga, eh di pagbigyan kita. Pagbigyan kita, di ba? Double kill. Oh, triple kill. Saan pa yung isa? Saan pa yung isa?
May malay ko sa'yo.
Magpakita ka nang matikman mo kung gaano ako kalakas. Gaano ako kaswabe.
Idol, mukhang burat.
Kita niyan kung paano ko sila pinambubugbog, pre. Ganon talaga ako. Malakas talaga ako. Sa HOK, ayan, tapos na oh. Wala man lang kahirap-hirap, men.
Kupal ka kasi.
Napaka-basic naman nito, boy. Anong chamba? Panoorin mo, sino yung BP? Nakikita mo yan?
Bobo ka ba?
Ha, Lam, alam mo na kung sino malakas sa lahat ng Lam user. Yung turo ko sa inyo, dapat ilagay nyo sa utin nyo, ha?
Bastos ka!
Ayan o. Ala, sino yung BP? Gago, akala ko ako yung BP. Kupal yun ah.
Ikaw, bobo, putang ina mo ka!
Di ba ako dapat MVP? Paano nangyari yun? 16 plus 3, 19. Siya, 8 plus 5, 13. Paano siya naging MVP? Ang bobo naman nitong grid dito.
Huwag kayo iiyak.
Hindi matatawaran yung lakas ko, grabe men. Ubos sila eh. Kawawa sila eh. Takot na takot mga inayupak eh. Hindi sila matakot na grabe yung galaw ko men. Talagang fuck, fuck. Talagang kan eh. Nambubugbog talaga eh, no? Eh ayun lang, makinig kayo lang. Dapat yun gagawin yung mga lam user.